Ano pong meron sa bintana? Bakit po nandyan kayong tatlo? Si Mingming na lang ang kulang. Kumpleto na po kayo. Hoy, Pocholo, sino sinisilip mo dyan? Hoy, Bitsay, ba't nakikipagtitigan ka kay Mangmang? Hoy, Pocholo! Yung ulo mo nakalabas talaga dyan, Pocholo. Shh! Sino ba sinisilip mo dyan, Pocholo? Hoy, Bitsay. Hoy, Pocholo! Ang mga pusa po namin, tambay lagi sa bintana. Namiss nila yung bintana kasi kanina, walang tao sa bahay. Nasa loob lang silang lahat. Pati yung litter sand nila, no? May muta ka na naman, Bitsay. Si Bitsay lagi may muta. Sa... Huwag siya.
Takot.
Pocholo. Huwag na.